Inalma ng batikang manunulat na si Cristy Fermin ang naging official statement nina Bea Alonzo at Dominic Roque tungkol sa kanilang breakup. Feeling ni Nanay Cristy, sinisisi pa ng ex-celebrity couple ang showbiz press sa pagkalat ng balitang hiwalay na sila at hindi na matutuloy ang kanilang kasal. Sa episode ng Cristy Ferminute kahapon, Lunes, February 12, sana raw ay nagsalita agad sina Bea at Dominic tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon at hindi na nila pinatagal pa ang pananahimik. Kung bakit naman kasi pinatawing-tawing nyo pa ang panahon, tapos ngayon sisisihin nyo na naman ang mga fresh people, social media bashers na naman, ang diretsang sabi ni Nanay Cristy.
Alam nyo dapat ito kung bakit naman kasi pinatawing-tawing nyo pa ang panahon. Tapos ngayon sisisihin nyo na naman mga press people, social media, ano na naman, bashers na naman.
Mm.
Ano to? Di ba?
Knows daw ng premyadong showbiz columnist at content creator kung sino ang tinutukoy ni Bea sa kanilang official statement hinggil sa mga taong nagkumpirma ng kanilang breakup ng walang pahintulot. Sa pagkakaalam namin, dalawa lang ang nag-issue ng kumpirmasyon sa hiwalayang Bea Dominic, ang Asia's King of Talk na si Boy Abunda at ang talent manager vlogger na si Ogie Diaz. Ako ang aking sakop yung politiko. Sa politiko ipaglalaban ko yan, kakantahan ko ng ipaglalaban ko yan hanggang sa dulo ng mundo. Ang natatawa pang chika ni Nanay Cristy, ang tinutukoy niya ay ang personalidad na nagmamay-ari raw ng condo unit na tinitirhan ngayon ni Dominic. Hirit pa ni Nanay Cristy kay Bea, pero para sabihin mo yung mga tao na unang nagsalitang tungkol sa hiwalayan, parang hindi yata maganda sa panlasa.
Yung politiko. Sa politiko, ipaglalaban ko yan. Kakantahan ko na ipaglalaban ko yan hanggang sa dulo ng mundo.
Mm. <chuckles>
Oh, di ba? Kaya, pero, para sisihin mo yung mga tao na unang nagsalita tungkol sa hiwalayan, para yatang hindi maganda sa panlasa.
Totoo.
Inunahan nyo na dapat yan.
Oo. Mm.
Inagapan ninyo para wala kayong sinisisi.
Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.